Hi mga friendship! Welcome back to my channel. So it's September 9 today. Ayan. Medyo maaga tayo nagising ngayon kasi papasok si Kuya Carl. Nakapagsaing na ako. At ako yung magluluto na lang ng ulamin. Ulam niya tsaka ng baon niya. So ayan. And then, ito, itlog lang yung ulam niya ngayong umaga. So, bumili ako ng ham. Kasi mamaya pa ako magluluto kaya ang ulam niya ngayon is ham lang. Tapos, sundan natin itong ano dyan, toothbrush. So, bubuksan muna natin yung bintana sa labas. Wait lang mga friendship. Ayan yung bintana. Off ko muna yung ilaw dito kasi masyado maliwanag. Tapos, ayan. Tayo ay magliligpit muna ng gatas. Tayo magluluto muna ng egg. Kakalat na yung mga balahibo na pompom. Ang aking mga shih tzu kasi malago na yung ano nila, balahibo, kaya medyo lumilipad-lipad na.
So, yan. Tapos na ako mag-prepare ng pagkain ni Charles, ni Kuya Charles. And then, hinihintay ko na lang na mainin yung kanin. Yan. Tapos, magpapainit ako ng tubig para kape-kape. Maya-maya gigising na si Kuya Charles ng 6 o'clock. So, maghugas muna ako ng aking mga ginamit. Maghugas muna ako ng mga plato. So, wait lang. So, yung mga friendship, tapos na ako magsaing. So, magpapainit naman tayo ng tubig. Ayan. May laman ba ito ang ginagawa ko sa laman nito? Nilalagay ko sa kitchen kasi sayang naman. Konti na lang naman ang laman nito, tsaka hindi na ganun kainit. Diba? So, habang naghihintay tayo, handa ko na yung baon ni Kuya Charles, kanyang pera. Wait lang. So, yun na nga. Makapag, ano na tayo ng baon na pera ni Kuya Charles. Tapos, wait ko na lang yung pinapakulo kong tubig. At huhugasan ko nga pala muna itong ihian nila Tonton bago ko gisingin si Kuya Charles. 6 o'clock na. So, kailangan bilisan natin kumilos. Kasi hindi pwedeng iwanan si Jen Jen kasi mag-isa. Kapag bumaba si Kuya Charles kasi nang walang kasama si Jen Jen, nagigising. Maaga siya nagigising. So, pwede natin lahat. So, yun mga friendship, kakatapos ko lang maghugas ng ihian. Ayan. So, pinrepare ko na yung pagkain ni Kuya Charles. So, yun mga friendship, gigisingin ko na at mamaya na ako ulit mag-vlog kasi pagkagising ko kay Kuya Charles, tatabihan ko na si Jen Jen para matulog. At baka magising kasi pag nag-vlog ako doon. So, yun mga friendship, so mamaya na lang ulit. So, hi mga friendship. Bumaba na kami, hindi na kami nakatulog kasi si Jen Jen nagising na rin eh. So, ang aming almusal ay champurado. <laughs> Hi mga friendship! Say hi! Champurado. Tapos gatas. And kape. Actually, tira namin yung kahapon eh. Saan ko na naman. Tira namin yung kahapon champurado.
Tabi natin to kasi kinukuha niya to eh. So, yung mga friendship, kakain muna kami. At ito naman si Jen Jen, eh, nanonood na ng cartoon sa YouTube. Baka marinig tayo. Water daw, water. Water. So, wait lang mga friendship. Water ni Jen Jen. So mga friendship, kakain muna kami. So, yan na nga mga friendship, kakatapos ko lang paliguan si Jen Jen. So, magluluto na ako ng ulam namin para mamaya pag nakatulog siya kasi maaga siya nagising. So, sigurado, ano, maaga to matutulog. No, maaga siyang matutulog. Hi, mga friendship! Hi! Hi! So, sigurado maaga siyang matutulog. So, pag natulog siya, doon ko na sasamantalahin na magwalis-walis sa taas sa kwarto kasi sobrang nakakaramdam na ako ng aligasgas sa sahig. Alikabok. Tapos, maliligo na rin ako kasi hindi ako makakaligo hanggat gising to. So, kaya ang gagawin ko ay magluluto na ako ng ulam namin na, ano, sarsyado bang tawag doon? Yung isda na may... Ay, don't shout, oh! Mommy's vlogging. <laughs> So, ang ulamin nga namin ay sarsyadong isda. Tilapia na may egg. So, yung mga friendship, so mamaya na lang ulit.
Meanwhile.
So yung mga friendship, kakatapos ko lang magluto ng ulam. Ito tayo kasi nanonood si Jen Jen ng YouTube. At baka makopyright tayo. Sobrang puti pa ng mukha ko. Naghilamos kasi ako, tapos nag-powder ako kasi sobrang oily ng mukha ko. So ito nga pala yung aking niluto na sarsyado. Yan. Pasensya na yung aking kusina. Yan. Sarsyadong, ano, galunggong. Nilagyan ko nga pala ng soy sauce yan. Ay, ang tawag ito ng oyster para magkaroon ng lasa kaya medyo ganyan ang color. So, ayan. Tapos, nakapagsaing na rin ako. So, hinintay ko na lang matulog si Jen Jen para makapagwalis na ako sa kwarto. At makaligo na rin kasi sobrang init. Mga friendship. Wait lang. So, yan. Si Jen Jen. Ups, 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 ups. Piwing. Piwing pom pom. Oh. So, yun. May papakita nga pala ako sa inyo mga friendship kasi, di ba nag-ulan-ulan ng mga ilang araw. Nadala kasi ako kasi mamaya-maya kasi magluluto ako. Kailangan ko nga muna ng TV. Lakas! Marinig tayo. Ayan. So, ayan. Basa-basa pa yung aking damit kasi naghugas ako ng plato. So, ito nga siya. Actually, matagal na tong sampayan na to.
Ayan. Nilagay ko muna dyan kasi para pag naglaba ako, dito ko ipapasok yung mga damit. Kasi dito kasi, tumutulo kasi. Ayan. Tumutulo na kasi ang aming bubong dito. Ayan. Hi! Hi! Eh, nag-uulan na naman. Kaya hindi ko alam kung kailan ako maglalaba, kung mamayang gabi ba or bukas na lang. So, hindi ko alam panahon. Ayoko naman matambakan ng labahin. Kasi baka mawalan kami ng masusuot. Lalo-lalo si Jen Jen. Kasi, yan, nagbibihis-bihis kasi yan eh. So, yung mga friendship, so mamaya na lang ulit. Ay, nalobat na yung aking ano, aking ilaw. So, i-charge ko muna yung aking ilaw. So, mamaya na lang ulit. So, yung mga friendship, tulog na si Jen Jen. Iligpit ko muna yung mga toys niya. Tapos, ano, magwawalis-walis na ako sa taas. At charge ko yung aking ano eh, ilaw. So, bilisan natin habang tulog pa siya. Dahil magwawalis ako ng ilalim ng kama. Madilim. Pasensya na mga friendship, madilim. Magwawalis ako ng ilalim ng kama. Kasi doon natutulog sila Pompo. Medyo iba na yung amoy. Tapos, magma-mop ako. Tapos, mabilis ang ligo. So, mamaya na lang mga friendship. So, yun mga friendship. Kakatapos lang namin kumain ni Baby Jen Jen. Ayan. Nakapaghugas na rin ako ng plato. So, yung dede na lang. So, kailangan, baby, ubos mo na ito dali para mahugasan na ni Mami. Ni. Drink your milk na. Drink your milk. Very good. Wow, very good. Wow. <laughs> Para mahugasan na. Kasi mamaya susunduin namin si Mother. Umorder nga pala ako sa Shopee ng pang-cover dun sa washing machine namin sa labas. Kasi kapag umuulan, nababasa. Kasi nga, diba tumutulo nga dyan? Dyan. Tumutulo yung bubong namin dyan. Kasi nga, ano, polycarbonate yung kinabit namin doon. Yung polycarbonate kasi plastic lang yun. So, nabibilad sa araw, nauulanan. Kaya ayun, kaya pumutok-putok na siya. Kaya kapag ano, kapag may mga sampay na, may mga sinampay ako dyan, naglaba ako. Tapos kapag umulan, doon, stress talaga ako doon kasi mababasa yung mga damit. Ayan o. Ayan. Teka ba, maka tayo nakasabit. Ayan. Ayan.
Tapos, so yun nga, nilagyan ko lang ng trapal yung washing machine namin kasi sabi nga ni mother, baka daw kalawangin. Kaya tinakpan ko siya ng trapal, kaya lang syempre yung gilid niya pa rin natatalsikan. Kaya bumili ako sa Shopee. Wait lang! Hi, mga friendship! Hi! Okay na. Hi, mga friendship! Oh, mami na, mami na. Sa continuation, sinagaw ni Jen Jen yung aking camera. Tapos actually, kaka-order ko lang yun kahapon. Nagulat ako. Out for delivery na ngayon. So, hinihintay ko na lang siya. So, yung mga friendship, so mamaya na lang ulit. Aray ko. <laughs> Inagaw ni Jen Jen yung aking camera. So, yun mga friendship. So, hanggang dito na lang muna ang aking video. So, siguro, i-vlog ko na lang yung ano, binili kong cover dyan sa washing machine. Tinali ko na yung tali buo kasi <laughs> mainit. So, maghugas pa ako ng bote. So, yun mga friendships, hanggang dito na lang ang aking video. Sana nagustuhan niyo.